Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagkuha ng Lakers kay Andrew Wiggins at ang balita naman patungkol sa lumabas na trade ngayon patungkol kay Domantas Sabonis to Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa pagkuha ng Lakers kay Andrew Wiggins. Well, alam naman nga natin sa ngayon na kahit malakas na nga ang team ng Lakers ay hindi pa rin maiwasan na nananatiling aktibo pa rin nga ang kanilang front office sa maaaring mga trade na mangyari. Since marami nga po sa ngayon mga kaballers trade assets ang Lakers, hindi malabo na gamitin nila ito ngayon upang makakuha ng panibagong player na mas maaaring makatulong pa at babagay sa kanilang rotation. Isa nga sa pinag-uusapan ngayon ay ang pagkuha pa ng Lakers sa kasalukuyang player ng Miami Heat, kundi si Andrew Wiggins. Kung matatandaan nga natin mga kaballers, free agency season pa lang ay pinakitaan na nga po ng trade interest ng Lakers ang Miami Heat dahil kay Andrew Wiggins. Yes mga kaballers, isa nga po mga kaballers sa mga player na itinutulak nila sa Heat, yan ay si Rui Hachimura na may kasamang mga role players katulad ni Gabe Vincent. Kung susumadahin nga natin, nakakaisip nga ng maganda ang Lakers para kay Andrew Wiggins na may mas maipapakita pa nga ito sa Lakers kumpara kay Rui Hachimura. Isa nga sa mga assets ni Wiggins na pinag-iinteresa ng Lakers, yan ay ang kagalingan nito sa depensa at championship experience na kung iisipin natin ng mabuti, malaki ang impact na maidadala nito, lalo pat kakampi pa nila ngayon ang magagaling na superstar. Ano sa tingin nyo mga kaballers? Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa lumabas na trade ngayon patungkol kay Domantas Sabonis. Kagaya nga po mga kaballers ng naibalita ko sa inyo, isa nga ngayon sa mainit na player na ipinagtutulakan sa Warriors, yan ay ang sentro na si Domantas Sabonis. Since matagal na rin naman nga itong naitutulak sa kanila ay hindi na rin nga po imposible na matuloy ito. Kung susumadahin natin, kailangan nga ng Warriors ngayon ng isang big man na maaasahan sa opensa, lalo pat nasa labas lang nga po o nasa mga gwardiya lang nakabase ngayon ang pagpuntos. Kaya napakadali lang sa kanilang mga nakakatapat na makuha o macheck ang kanilang opensa. Kaya hindi na rin naman natin maitatanggi na isa nga si Domantas Sabonis sa mga player na talagang babagay sa Warriors ngayon, lalo pat hindi nga nila kailangan dito magsakripisyo ng malaking assets para makuha ito.
Base nga sa pinakabagong inilabas na trade, makukuha nga ng Kings si Jonathan Kuminga, Moses Moody at Buddy Hield, habang sa parte naman ng Warriors ay makukuha nga nila itong sina Domantas Sabonis at Keon Ellis na alam nating parehong-pareho nga po para sa Warriors ang mga playing style nito. Kaya labas mga Warriors fans, anong masasabi nyo sa kumakalat na trade na ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.